Dala yung kay Darling. My love! Ulam natin!
<laughs>
Ayos. Si Bayaw pala.
Hmm?
Ito lang ako.
Wala.
Kami ganun, no? Ay, dito mo na kuya, no?
Ha? Sayang yun ano? Maganda yung pinahina-hina mo na. Kulang sa kalang. Yan. Yan, kalang, kalang, kalang. Hmm. <laughs> Mga tuko.
Yan, dito yan, sa akin yan.
Oh, ito pa si Landa. <laughs> Pulang-pula.
Ha?
Wala na.
Tulong ko. Hindi ka nag... Hindi ba? Parang bigyan na kita.
Nagornal yan!
Isa, ang isa.
Nagornal yan, nagornal.
Ha?
Ang isa. Nabuha ko dito. Ay, na.
Wala na, wala na. Wala din.
Lima.
Wala na.
Gutom ang panagat.
Uy, walang plastic.
Pag-isa na lang yan.
Wag, baka ano, para hindi makaltasan.
Asan na yung maliliit doon ah? Kinuha mo, ma? Tatagdala kay maliliit.
Idol, kunti lang huli ng mga pinsan ko at tsuhin. Ito. Hmm, kunti lang idol.
Sabihin mo na lang ito lang ang huli, oh, kay Papa.
Ito lang pang ulam mo. Oy, sabi mo yan lang ulam.
Mabenta yung pahak mo?
Ay, bakla.
Ayun na nga sinabi ko ay.
Ito pala ubilhin mo. Pahak.
three fifty ang kilo lang, my love! Pabili ko yan ulit.
Mahal yan, pahak. Yung malaki, three fifty yan.
Ito pahak ko. three fifty.
Oo nga, three fifty ang kilo daw niyan.
Wala sa akin.
three fifty yan.
Sabi ni ano, kuya.
Yeah.
Yung kay Uda nga, kalaki, three
Sa inyo, tinatapon
Tama na yan.
fifty.
masarap na yan sa bawan.
Ito, iwan mo na yan, oh. Bakla man yan.
Huwag mo na ito isama.
Ayan, bakla yan.
Yung mga bakla, wag nang yan, oh.
Bakla, paano naging bakla ito?
Wala na, eh, ano mo na yan, merong
Ayan, bakla pa oh.
Ito, bakla pa ito.
Paano naging bakla ito?
Yan, bakla yan.
Tingnan mo, nakagano na siya oh.
Tingnan mo yung orange, bakla na mukha yung palikpik.
Kabaluktot na.
may lawiya, may...
Oh!
three hundred lang, hindi maka...
Yan, ano yun ko? Ano yun yan?
Hindi na bibintas. Ba bakit si Oscar parang dinaya niyo yata?
Hindi na, ulam yan.
Oscar, dadalaw piraso.
Bakla nga daw.
Grabe mga idol.
Dalawang piraso.
Ma, yung batik pa, isama.
Ito lang po ang huli, dalawang bangka.
Hmm. Yan mga idol. Ganyan lang talagang hanap buhay ng mga mangingisda mga idol. Minsan marami, minsan wala. Yan mga idol, dayo sila dalawang araw. Ah, pala yung bangka natin mga idol, oh. Sobrang liit yan mga idol. Hmm. Kaya hindi tayo makadayo mga idol pag malaking alon. Yan. Grabe layak. Gulping layak kan eh.
Grabe.
Oh.
Layak, walang kahoy.
<laughs>